Hi guys, nagugutom po ba kayo? Well, tikman natin itong bagong nauusong Big Siomai. Order po tayo. Pa-order po, isa po. Si Kuya, siya po, yun yung Big Siomai. Yan po siya, ang laki. Diba? Pure po siya pineapple. Tikman natin yan lahat guys, para masuri natin.
15 pesos lang.
Kasi ganun talaga.
Uwi ka muna inyo, para kain ka ng kain.
Ayan po.
Wala nga kami cellphone eh.
Ate, pwede magtanong, masarap po ba?
Ang sarap.
<laughs> Ayun po, thank you po. <laughs> Ayan po, try po natin siya kung masarap. Kuya po, order po, isang order.
Isang order po. Ano po, with rice or
Siomai lang po.
siomai lang?
Busog na kasi. <laughs> Try po natin.
50 pesos po, 6 na piraso.
Ah, sige po. Ayan po. Parang ang sarap. Wait lang, be. Sige.
RK.
Hintay mo si ate, ha.
Okay, 16. Okay.
Hintay mo si ate. Wait lang, ha. Si kuya po yung nagsaserve. Titikman po natin siya kung gano'ng kasarap.
Po, 50 pesos lang po.
Tsaka isang pineapple. Tsaka isa pong pineapple.
Pineapple po.
Guys, oh. Ang laki. Grabe. Kuha ka isa nito, ha. Ha? Tapos, papalamig lang. Tsaka isa rin daw po siya.
Pineapple po, no?
Masarap ba yung pineapple ni kuya?
Sarap ng pagkain niya, purong-purong ano, laman.
Opo, purong laman po yan. Hindi po katulad ng ano yan.
Opo.
Saka yung juice, ano, fresh.
Opo, fresh po. Del Monte po talaga yung
15 na lang.
pineapple.
Ayan, susuriin natin muna yung... Kuya, may nabayad. <laughs> Suriin natin.
15 lang po yan.
Wala stick, masarap. Fresh. Walang ano, walang sugar.
Ito na lang yung kulang ko, ano. Kasi bayad na ako.
Walang magic sugar.
Okay,
Ano ko titay ko?
<laughs> Kuya, isa pa po nito para kay Totoy. Ako po magbabayad.
Ano sa'yo? Ito?
Wow.
Pineapple?
Kuya, isa pa nga.
Sarap. Ano siya, fresh na fresh. <laughs> Okay guys, tikman na po natin siya. Grabe, ang laki po. Meron pong chili sauce.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Ano po kayo?
Opo.
Ito yung in-order natin, guys. Ayaw mo siomai? Sure ka? Busog ka na? Bigyan kita isa, gusto mo?
Nanay, baboy.
Ah, Muslim ka. Okay.
Doon, tinapon ko pa, wala nang kanta.
Wow. Ang sarap. <laughs> Kuya, sarap. Grabe.
Sarap po yan.
Grabe, unang tikim lang, ang sarap. Grabe po.
Purong pork po yan.
Kaya punta po kayo dito sa Quiapo, malapit dito po sa may Carriedo, malapit sa DIY at sa Wilmenson. Malapit lang po sa simbahan. Yun po. Bye, kuya. Ayan po. Follow niyo po aking bag. Eh. Ubusin ko lang po to guys ha, kasi ang sarap. Hindi ako makapag-concentrate sa pagkain. Salamat po. Thank you, kuya.